Naranasan mo na bang makalanghap ng kandila sa iyong pag-iisa? Siguro ay kinilabutan ka ng sobra-sobra. Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang mga natatanging paraan ng pagpaparamdam ng mga multo o espiritu. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang multo na nagmula sa salitang Espanyol na muerto na ang ibig sabihin ay pumanaw na. Ang multo ay espiritu ng isang taong pumanaw na na muling nagbabalik sa mortal na mundo dahil sa iba't ibang kadahilanan. Naranasan mo na ba ang makalanghap ng amoy ng kandila sa iyong pag-iisa? Ano ang pumasok sa iyong isipan? Sa mga pagkakataong tulad nito ay madalas nga tayong kinikilabutan at minsan pa nga ay tumatayo ang ating mga balahibo sa labis na takot. Ang mga multo ay kadalasang nagbabalik upang tapusin ang isang bagay o gawain na hindi nito nagawa o natapos noong ito'y nabubuhay pa. O di kaya naman ay upang ipagpatuloy ang pagtupad sa isang natigil na pangako. Sa ibang banda naman ay maaari ring upang maghiganti o humingi ng hustisya o maaari namang upang magpaalala na nakalimutan na sila ng kanilang mga kaanak na nabubuhay pa. Ayon sa ibang paniniwala, ay nagnanais din sila na makabalik pang muli at mabuhay kasama ang kanilang mga minamahal. Ayon naman sa ibang espiritista o nag-aaral ng mga gawaing gaya nito, ay maaaring nagpaparamdam ang ibang multo dahil sa labis silang nagagambala. O di kaya ay ito ang paboritong lugar ng espiritu bago siya pumanaw, kaya naman nakasanayan nitong magparamdam sa naturang lugar. Ngunit papaano nga ba nagpaparamdam ang mga multo sa mga taong nabubuhay pa o mga naiwan nitong mahal sa buhay? Una, ang pagpapakita sa panaginip ay isang pamamaraan ng multo o pumanaw na upang makipag-usap sa kaniyang mga minamahal. Pangalawa, ay ang pagpaparamdam nito gamit ang mga kaluskos o kalabog o hindi kaya ay paggalaw ng mga gamit na paborito niyang gawin noong nabubuhay pa.
Pangatlo ay ang halimuyak, scent o amoy. Ito ay maaaring amoy ng kandila, sigarilyo, pabango na madalas ay mga rosas o sampagita ang amoy. O kaya naman ay mga pabango na sila mismo ang personal na gumagamit noon. Ang pang-apat naman ay ang usok o anino na madalas ay nakikita ng mga taong malapit sa kanila. Madalas na tumatagal lamang ng ilang segundo o minuto ang mga pagpaparamdam ng multo. Subalit pawang distinct o mapagkakakilanlan din naman agad ng sinumang makakaranas nito. Kaya sa tuwing makakaranas nito ay maging kalmado lamang at huwag kalimutang magdasal upang lumakas ang inyong loob. O maaring isipin nyo rin na maaring nakalimutan nyo na ang isa sa inyong mga yumaong mahal sa buhay. Ikaw, nakaranas ka na ba ng mga pagpaparamdam mula sa multo? O mga halimuyak mula sa yumao? Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. At